Bro, ang larawan sa Three Angels, dili ba ni matawag og santos? Depende sa santos, kay ang santos ra ba, pag ingon og santos, nagamit man gud na nga termino sa mga Katoliko alang sa ilang mga patron, no? Pero kung imong daginuton ang termino ba, ang pulong santos balaan, ang mga manulunda balaan, no? Pero ang problema man gud, logo man na siya, dili man na siya aktual nga manulunda, no? Wa man ta nag-ila nga ang kanang logo manulunda gyud na diha. Dili oy. Drawing ra na sa manulunda. Brother Edgar Lara, no? Munang walay problema ng logo. Lahi ng santos, igsoon, kay pag-ingon katong manulunda gyud nga tinuod nga naipako nga gikan gyud sa langit, kato mo'y balaan. Pero kanang logo, igsoon, identification ra man gud na, no? Ras ba sa barangay, atuan ninyo inyong barangay, di ba naay logo inyong barangay? No? Kanang sa mga eskwela at sa mga sakyanan karon, mga motor, makakita gani mo og mga naay color nga pula, puti ug pula, puti ug kuan man tili na blue. Imong masabtan nga ang tag-iya ng sakyanana Iglesia ni Cristo. Kay bisan ang color mahimo dai na siyang identification. Pwede mahimo dai ng identification. Muna nga atoa na sa mga gobyerno na ay ID kay isip identification nga nagtrabaho ko ani nga klase nga kumpanya. So pag gamit nimo sa ID, identification lang na, no? Mo po na ang logo na to. Pagbutang na to sa tong logo, message na na, bro, kay na may una-una na ba, unsa man ang logo ang nakabutang man sa sulat ni Ellen G. White, Three Angels message, dili man Three Angels image, no? Message di ay nang kuan kanang muwali ka, usa ka message. Tinuod na nga ang pagwali usa na sa pag-message, pero bisan ang pag-post, igsuon, message na po na. Ang pagbutang og logo sa simbahan, message na na. Pag-agi sa ubang reliyon, unsa na nga klase ng SDA? Uy, Three Angels man. Kadto ning karaan ni SDA. Pagtan-aw niya, uy, naa may cross. Ah, kadto nang SDA nga naay cross. Message na alay nasabtan sila nga mensahe. Di ba? Message na na, bro. No? Nagdala sila sa tulo ka manulunda. Ang ilang giwali kay summary of our faith man na ang logo. Message na na, bro. Dili tinuod nga image naman na, bro, dili na message na na. Naanay mensahe nga makuha ang tao kay identification lagi na nga unsay gidala nato nga mensahe. No? Muna nga pag example, Brother Amores, magpost ko og picture sa Bible. Picture nako ang Bible. I-post nako sa Facebook. Ang pangutana, naka-message na ko wala? Naka-message na ko nga nagamit ko Biblia.
Mag-post ko og magwali ko sa mag-post ko sa Facebook. Dayon magdala ko ani, mga kaigsuonan. Akong idala ni, mag-ana ko. Unsa na nga mensahe ang ilang masabtan? Gipost ra man ako, wa pa ko ni tingog. Ang ilang masabtan nga burag ning uyon ako ani. Basig mauna ni ang akong mensahe. Gipost ra na nako ha. Wala pa ko ning wali. Nagpost lang ko sa Facebook, but naa na nay message. Naku, ano yung punto mo kaigsuonan? Munang pag-post nato sa atong logo diha sa simbahan, naa na nay message. Naa na nay mensahe nga nasabtan sa mga tao. Ikaw, bro, gi-post na nimo sa Facebook. Nganong ikinahanglan i-post pa man nimo sa Facebook? Kay nag-message ka. Muna nga ang pag-post, mga kaigsuonan, diha sa atong logo, nagdala na nagmensahe. Kay makabalo ang mga tao unsa nga klase nga SDA ang imong gidala.